Huminto kami dito sa kalagitnaan ng highway, guys, kasi na-flat yung gulong ng sasakyan namin. Ginagawa pa nila. Na-flat. Nandito kami sa kalagitnaan ng highway, guys. Na-flat kami kaya huminto kami. Buti na lang meron nagre-rescue sa amin. Kasi, ayan sila. Lagay sila ng cone dito para iwas disgrasya. Flat kami, guys. Kalagitnaan ng highway. Na-flat kami. Sumabog yung gulong namin. Okay naman na yata siya. Ayan, guys, oh. Sumabog yung gulong namin.
Pero ano to, Changi?
Ayan.
China po to, no?
Mamaya pa kami makakauwi, guys. Bye-bye, guys.